Andito kami. Oh, sakay na raw. Yan, nakabili siya ng private plane.
Meet up lang to, meet up.
Ayun.
And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil TV. And welcome to my channel. Oh yeah!
Okay, andito kami ngayon sa SM Tungko at pupunta kami sa Apalit, Pampanga. At mula rito, meron na lang 50 kilometers. Kaya, umpisa na natin ang paglalakbay. Let's go.
At habang binabagtas po natin ang lugar na to ay shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Kaboyax at Baguio Bean. Salamat po sa pag-comment. At shoutout din kay Craig TV at salamat po sa pagpaalaala. At shoutout din kay J. Marcelo. Salamat po sa pag-comment.
Ah, ayun na nga. Ayun na ang Philippine Arena, oh. At nandito kami sa Ciudad de Victoria Bypass Road. At mula rito, meron 31 kilometers na lang papuntang Apalit, Pampanga. Ayan. Let's go. Ayun, oh. Ang ganda ng green. Kuya Mike, bilis. Oh, habang lumulusong tayo. Tuloy doon yung preno. Ay, malakas. Mula rito ay shoutout muna tayo. Shoutout po kay
Ishi Harmony. Salamat po sa pag-comment at pag-subscribe. At shoutout din sa inyo, Reynante Vlog. Salamat po sa pag-comment.
Munisipyo ng Bocaue. Uy, tayo sa kabila. Ayun, oh, Bocaue Municipal Hall. Ayun, sabi ni Waze. Nahina ngayon ni Waze. Hina ng boses mo, Waze, na?
Mainit kasi ang panahon, kaya panay inom ko ng tubig. Ayun, inalat tuloy ako.
Ayun, kasama ko, Kuya Mike, si Master Mike. Ayun, napakalakas niya.
Malayo pa pupunta namin, 30 kilometers na. 30 kilometers hanggang Apalit, Pampanga. Ngayon ay nandito pa rin tayo sa Ciudad de Victoria Bypass Road. Ayan. At marami nagja-jogging dito sa Ciudad de Victoria Bypass Road. Jogging, biking, at may mga tindahan din dito. Tsaka na lang tayo mag-interview ng mga latag. Ayun nga pala si Kuya Mike, ang malakas. At inabot na kami ng araw. Inabutan na kami ng sikat ng araw. Ayun, may mga bikers dito. Okay, habang natakbo natin to, ay shoutout po ulit tayo.
Shoutout po kay Pinipilit Kalimutan pero di ka. Ano ba yan? Napahaba naman. Pero ganun pa man, shoutout sa iyo.
Okay, nandito kami sa Bocaue. Ayan, oh. Pag napunta kayo rito, makita nyo to. Kung hindi nyo nakita to, mali yung dinaanan nyo.
Ginagawa mo.
At yun na nga, nasa Bocaue kami. At inabutan na kami ng araw dito. Pero umaga pa naman, 6:25. At mula rito, may 29 kilometers pa papunta. Okay, go. Ay, pinabagtas namin yung Bocaue flyover dito sa kami sa baba. Hindi kami sa taas. Kasi mabibilis doon. Kaya dito lang sa baba. Bocaue flyover. At mula rito ay meron ng 29 kilometers. 29 kilometers na lang. O yan, Santa Maria. Yan. Naalala ko itong lugar na to kasi ano, dito sa kanto na to, yan ako nagpapa-rewind ng motor ng electric fan. Oo, nung nag-aaral ako ng electronics.
At sa aming pagpapatuloy ay narating namin ang munisipyo ng Balagtas. At napansin din namin ang mga rebulto ng mga Amerikano na may kasamang Pilipino.
Nandito kami ngayon sa ano, munisipyo ng Balagtas. Ito yung kanilang monument. Oh.
Ang nakasulat po mga kapisil sa monumentong ito ay mga gerilya na nakatuwang ng mga Amerikano sa pakikipaglaban sa mga kawal Hapones sa mga bundok ng Cordillera Kiangan at Sierra Madre noong ikalawang digmaang pagdaigdig noong 1943 hanggang 1945.
Oh, ayan mga kapisil, at andyan katabi ni Kuya Mike, si Master Mike, si Balagtas. Ayan. Ayan, oh.
Ginagawa mo.
Konting trivia kay Balagtas.
Sino nga ba si Francisco Balagtas? Si Francisco Balagtas ay isang kilalang Pilipinong makata at may akda. Siya ay kinikilala bilang prinsipe ng manunulang Tagalog at itinuturing na William Shakespeare ng Pilipinas para sa kanyang contribution at impluwensya sa panitikang Pilipino. Ang sikat ng romantikong pag-iibigan ng ika-19 na siglo, ang Florante at ang Laura, ay ang kanyang pinakamainam na likha. Si Francisco Balagtas na may palayaw na Kikong Balagtas o Kiko ay isinilang noong April 2, 1788 nina Juana de la Cruz at Juan Baltasar sa Barrio Pangunay, Bigaa, na kilala ngayon bilang Balagtas sa kanyang karangalan sa lalawigan ng Bulacan. Siya ang bunso ng kanyang mga kapatid na sina Felipe, Concha at Nicolasa. Nag-aral si Francisco sa isang parokya school sa Bigaa kung saan pinag-aralan niya ang mga pananalangin at katesismo at kalaunan ay nagtrabaho bilang houseboy para sa pamilyang Trinidad sa Tondo, Manila, kung saan siya ay pinag-aral ng kanyang tiyahin sa Colegio de San Jose. Noong 1812 ay nagtapos siya sa degree na Crown Law, Spanish, Latin, Physics, Christian Doctrines, Humanities and Philosophy. Ang kanyang dalawang dating guro na si Dr. Mariano Pilapil at Jose de la Cruz na isang bantog na sa Tondo poet ang nagturo sa kanya kung paano magsulat ng mga tula. At noong 1835 ay natagpuan niya ang kanyang musa na si Maria Asuncion Rivera nang lumipat siya sa Pandaca. Nagsalita siya tungkol sa kanya sa Florante at Laura bilang Celia at Mar. Si Balagtas ay pinabilanggo ni Mariano Capule, isang maimpluwensya at mayamang lalaking kalaban niya sa pagmamahal kay Celia.
Habang nasa kulungan ay isinulat ni Balagtas ang kanyang makasaysayang Florante at Laura na inspirasyon ang mga elemento ng kanyang kasalukuyang buhay. Ang kanyang tula ay nakasulat sa Tagalog, bagaman sa panahong iyon, ang Espanyol ay ang puminanteng wika sa pagsulat sa Pilipinas. Pinalaya si Balagtas mula sa bilangguan noong 1838 at inilathala niya ang Florante at Laura noong panahong iyon. Naging katulong siya sa katarungan ng kapayapaan nang lumipat siya sa Balanga, Bataan noong 1840 at pagkatapos ng 16 na taon ay naging lieutenant major at punong tagasalin ng hukom. 2 taon pagkatapos niyang makilala si Juana Tiambeng ng Orion, Bataan, sila ay nagpakasal noong July 22, 1842. Nagkaroon sila ng 11 anak at 5 lalaki at 6 na babae. Gayunpaman, 7 lamang sa kanila ang nabuhay. Noong 1849, iniutos ni Gobernador General Narciso Claveria na ang bawat katutubong Pilipino ay magkaroon ng apelidong Espanyol. Pagkatapos nito ay naging kilala si Balagtas bilang Francisco Baltasar. Si Balagtas ay nabilanggo sa pangalawang pagkakataon noong 1856 nang ipahayag ang reklamo ng isang kasambahay na pinutol niya ang buhok nito. Siya ay napalaya noong 1860 at ipinagpatuloy ang kanyang pagsusulat ng tula. Namatay si Balagtas noong February 20, 1862 sa edad na 74. Ang kanyang hiling hangarin ay walang sinuman sa kanyang mga anak ang sumunod sa kanya sa takot na sila ay dumaan sa parehong mga paghihirap ng kanyang dinanas. Sinabi pa niya na mainam pang maputol ang kanilang mga kamay kaysa ang mga ito ay maging manunulat. Si Balagtas ay lubos na pinahahalagahan sa Pilipinas na ang Pilipinong termino para sa debate gamit ang ekstemporaneong taligtog ay ipinangalan sa kanya, ang Balagtasan. Ipinangalan din ang isang paaralang elementarya sa kanyang karangalan, ang Francisco Balagtas Elementary School sa kahabaan ng Alvarez Street sa Santa Cruz, Manila. At ito ang kwento ng buhay ni Francisco Balagtas. At ayun na mga kapisil, at patuloy na tayo sa aking paglalakbay.
Okay. Mula rito.
Doon tayo mag ano, no? Kape, no?
Okay, 23 kilometers. At ang oras ay 7 a.m. na. Okay. Dito tayo sa Tabang. Tabang, yung Tabang. Bridge. Ah, Tabang Bridge. Wala yung bikers. Oh. Daming halaman dito. At 19 kilometers na lang. Oo, ito oh, daming halaman dito. Ang ganda oh. Oh, diyan makikita mo na malapit na tayo sa Malolos kasi yung mga taga Malolos mahilig sa halaman.
Sana all.
At mula rito, meron na 19 kilometers. Layo pa rin.
Pagkaraan ng 5 kilometro, manatili sa kaliwa hanggang Malolos Crossing Flyover.
Yun, manatili sa kaliwa hanggang sa Malolos Crossing Flyover. Ibig sabihin, malapit na tayo sa Malolos, mga kapisil. Let's go. Oh. Ito na yung arko ng Malolos. At narito na tayo sa Malolos, Bulacan. Ayun. Yan, Malolos. At syempre, huwag niyong kalimutan yung sa akong video sa Malolos, Bulacan. At mula rito, meron pang 19 kilometers. Let's go. Buti, hindi ka na makikita. Oh, ayan. Si Kuya Mike, nasa Kaybiang Tunnel na. Anong tunnel yan? Ayun, oh. Oo. <laughs> Okay. At narito kami ngayon. At sasakay kami ni Kuya Mike sa aeroplano. What? Ano, Kuya Mike?
Sakay na ako, Kuya Will.
Oh, sige, sige. Uy. Oh, asa camera mo? Ay, ako na lang. Oh, ayun, oh. Nandito kami. Oh, sakay na raw. Yan, nakabili siya ng private plane.
Meet up lang to, meet up.
Ayun. At mula rito ay meron na lang 15 kilometers. Papuntang Apalit. Let's go. Ito lang pupuntahan nyo para makapag-picture. Pwede naman pala.
At pagkatapos namin makapag-picture at makapag-video ay alis na kami.
Ayun oh, Malolos City Hall.
Okay, konting ano na lang. 13 kilometers na lang. Talagang mainit na ang panahon. Araw. Kaya kasama ko si Master Mike. Kaya let's go.
At syempre, para hindi kami ma-dehydrate ay inom muna ng buko juice.
Dito muna kami rito sa Buka. Buka. Ayan, barangay. Ah. Oh, ayan oh. At nag-selfie lang. Let's go tuloy. Okay, Mike. Pero yung mga nawawala mong hayop, ayan oh. Oh, ito, si, ano, si Islaw. <laughs> Baka, laki. <laughs>
At sa wakas at narating na namin ang arko ng Pampanga. At mula rito ay didiretso pa kami papuntang Apalit.
Arko ng Pampanga.
At hanggang dito na lang mga kapisil ang video na to. Salamat sa panonood. Dito lang sa Kapisil TV.
Kunti pahinga lang, tapos alis na uli. Mainit na.
That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah.